At dahil Semana Santa ho, ari ho na-crave ho ako sa bilo-bilo, ay di nagluto ho tayo. Panoorin niyo itong video ko. Ay di ari nga ho, dahil ho Semana Santa, nag-request ako kay Bebe na gawan niya ako ng bilo-bilo. So bali nga ho, alas 9 na ng gabi dumating ang Bebe at ari nga ho at nagpe-prepare kami ng pagluluto ng aming bilo-bilo at ari ho tumulong pa nga si Paulina. Iyan ho, bagya pa ho tumulong ang buayang bata at ari nga ho binibilot-bilot na niya ang aming glutinous rice. Ganyan ho, maliliit, kapiranggot lang talaga ho ang aming binibilot. Para ho daw, pag naluto yan daw ho ay lalaki pa. So si Ilocana naman ang nakakaalam ng ganyang luto. Ayan ho, naghihiwa na si Ilocana ng mga saging at yan nga yung mga ingredients. Meron din kaming kamote. Ay di ari ho, habang kami ay nagbibilot-bilot ay sila pala binibidyo ko. Ay di ari ho, ayan ang nagawa na. Marami-rami na rin ho ang buayang bata. Yan ho ang mga rekado na ating gagamitin. Simple lang, ako ang gumawa ng sago. Ay di ari, habang ho ako'y nagluluto kami ni Bebe, nilalandi ko ho siya at <laughs> tinutulungan, niloloko-loko ko ho. Ayan, nilagay na nga ho sa ating gata ang mga, anong tawag? Glutinous rice. Yun pala ho yun. Yan, panoorin nyo kami ni Bebe.
Ganito ba ang maghalo? Ganito ba ang tamang paghahalo?
Mm.
Yung sa'yo lang nakatingin?
Tignan mo, be.
Alin?
Malulusak.
Nakatingin naman ako ah. Hindi naman ikaw nalulusaw.
Malulusak. Tignan mo yan.
Dahil natapos na ang aking kalandian, ari na nga ang ginawa ng Bebe, inilagay na niya ang mga rekado. Ayan, nilagay niya ang gabi at syempre ilalagay na rin ng aking Bebe ang ginawa kong sago. Kulay violet kasi nilagyan ko ho ng food color na kulay violet kasi gusto ko nga yung aking bilo-bilo ay kulay violet. Ang sarap ano ho, it look like yummy talaga. So thank you baby sa masarap na pagluluto ng bilo-bilo at talaga namang ibinigay mo sa akin ang request ko. At talaga namang ito yung aking kinatatakaman at syempre atin na hong titikman. At sa akin nga hong pagtikim ay meron hong nangyari, hindi ko ho ini-expect, mainit pala, char. Panoorin nyo itong video kong ito.
Init. Galing init rin. Trending ang bilo-bilo.